The Big Bang Theory has been accepted by a majority of scientists today. It theorizes that a large quantity of nothing decided to pack tightly together and then explode outward into hydrogen and helium. Theory, teorya, palagay, kuro-kuro. Who discovered the Big Bang Theory? Georges Lemaitre. This startling idea first appeared in scientific form in 1931 in a paper by Georges Lemaitre, a Belgian cosmologist and Catholic priest. The theory, accepted by nearly all astronomers today, was a radical departure from scientific orthodoxy in the 1930s. Georges Lemaitre, father of the Big Bang. Mahirap palang maging teacher. Biro nyo, ituturo nyo sa mga estudyante yung palagay o kuro-kuro ng paring Katoliko kahit nakakasira ng ulo kung iisipin nyo. Porket hindi gumagamit ng utak sa maraming Katoliko sarado eh, masyado naman nilang ginagago. Yun daw maraming bilang ng nothing ay nag-decide na magsiksikan at sumabog. Tas nag-produce daw yon ng hydrogen and helium. Kaya raw nagkaroon ng stars, planets, etc. Basta paring Katoliko talaga, asahan nyo po, walang matinong turo yan. Mahilig po sa kathayang mga yan eh. Mamamatay pa po ba kayong Katoliko niyan? Eh ano po ang dapat nyong gawin, mga Katoliko? Basa Biblia. Datapwat itakwil mo ang mga kathang masasama at walang kabuluhan, at magsanay ka sa kabanalan. Unang Timoteo 4:7. Ikalawang Korinto 6:17 hanggang 18. Kaya nga, magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin. At ako sa inyo'y magiging ama, at sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat.
At sinabi sa kanila ni Pedro, "Mangagsisi kayo at mangagpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Hesukristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan, at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo." Gawa 2:38. Sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto, sa makatuwid bagay sa mga pinapaging banal kay Kristo Jesus, na tinawag na mga banal, na kasama ng lahat ng mga nagsisitawag sa bawat dako sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na kanila at ating Panginoon.